Ayan boy, nandito na tayo sa kulungan. Oh no! Andito na tayo sa kulungan guys. Kinulong pala tayo ni Iron Man, ni Mister Iron Man. Pero gagawa tayo ng paraan para makatakas tayo sa kamay ng matabang Iron Man na yan. Ayan oh. Eh dito tayo dadaan guys kasi may mga araw. Dito tinuturo ko. Eh tinuturo pala na ito kung saan yung daan para makatakas tayo. Tara tara, kaya sundan na lang natin to guys. Yan, let's go. Dito daw tayo dadaan. Yan oh. Tara. What? Grabe namang daan to guys. Ang liit. Magdadahan-dahan lang tayo dito ha, para di tayo malaglag. Yan, tapos tatalon tayo. Let's go. Yan guys, nakarating na rin tayo sa wakas sa next stage. Pipindutin lang natin to guys para umangat yung mga tatalunan natin para makatawid tayo dun sa kabila. Let's go! Eh, dahan-dahan lang pala kayo tumalon dito guys at mag-iingat kayo para hindi kayo malaglag dyan sa kanal. Yan oh. Ayan, nakatakas na rin tayo sa wakas. Wait, oh man! Bakit ang dami namang Iron Man dito? Grabe, ang tataba naman ng Iron Man na to. Ano kayang kinain nito at tumaba to ng ganyan? Pero di bali na, wag na nating pansinin yan. Tara, tumakas na tayo sa kamay ni matabang Iron Man. What? Oh no, ayan na, nakita na tayo niya. Pindutin lang natin yan para magbukas yung pinto doon guys. Tara, takbo na tayo. Oh no, hinabol tayo ni Iron Man. <laughs> Eh, ang bagal pala niyan tumakbo kasi ang taba na pa ng tiyan niya. <laughs> Eh kung ako sa'yo, Mister Iron Man, eh mag-diet ka na. Eh di ka makatakbo ng mabilis. <laughs> Tara tara guys, andito, nakatakas na rin tayo sa kanya guys. Yeah! Sa wakas, nakapunta na rin tayo sa next stage. Eh dadaan pala tayo dito guys sa loob ng imburnal. Ayan oh. Eh maghuhukay tayo dyan guys. Pero bago yun, teka, bakit ang dami na namang Iron Man dito guys? Eh mga costume ata to ni Iron Man. Tara tara, mamaya maabutan niya tayo dito guys. Hukayin na natin to. Let's go! Ayan, sa wakas, nakapunta na rin tayo dito sa ilalim ng inidoro. <laughs> Diyan pala napupunta yung mga tae ni Iron Man. Eh, kain kasi ng kain yun, kaya dito napupunta yung mga tae nyo. Kaya tumaba siya ng ganyan. Oh no, <laughs> ha. Tara tara, mag-iingat lang tayo dito guys, para di tayo mahulog. Ayan oh. E papakitaan ko pala kayo kung paano mag-parkour. Let's go! What? Yan guys, nakatalo na rin tayo sa wakas. Tara tara, tuloy-tuloy na natin to guys para hindi niya na tayo maabutan. Yan oh. Ops, dahan-dahan lang tayo. Kasi meron ditong gumugulong-gulong. Oh no, ayan oh, ang laki ng bola. <laughs> Huwag tayo magpapatama dyan guys, kasi pag tapakan tayo niyan eh, maiipit yung ulo natin. <laughs> Oh no!
Yan, galingan lang natin to guys. Tara tara. Akyat na tayo dito. Let's go! Yan o, ang dami namang costume dito ni Iron Man guys. Teka, sino yan? Eh si Mister Tony Stark yan. <laughs> Yung totoong Iron Man. Pero bakit ang taba? <laughs> Oh no! Ayan o, ang taba niya guys. Tapos may panot pa siya sa ulo. <laughs> Grabe naman yan. Oh no, nakita tayo ni Mister Stark. Takbo! Oh no! <laughs> Ha? Hindi niya tayo mahabol guys. Kahit anong gawin niya kasi ang taba niya guys. Hindi niya ako mahabol. Opya. Ah, oh no. Kala mo mahabol mo ako ha. Eh kailangan mo pa kasi mag-diet. Kasi ang bagal-bagal mo. <laughs> Yan. Huwag tayo magpapahulog dito guys. Kasi baka mahuli niya tayo. Yan, tara tara. Malapit na tayo guys sa next stage. Ayan o. Pipindutin lang natin to para makataas tayo doon sa... Ito pala yung tinatawag nating elevator guys. Ang galing. <laughs> Haha. Tara tara. Yan, sa wakas nandito na rin tayo sa second floor guys. Eh mukhang napagod daw sa kakatakbo at kakatakas kay Mister Stark. Mukhang kailangan ko uminom ng energy drink. Ayan o. Iinom lang tayo na ito guys. What the? Anong nangyari sa atin? Parang binigyan tayo ng kapangyarihan ni Iron Man. Ayan o. Bigla tayong bumilis guys. Oh no. Tara tara, let's go. Tatalo na tayo dito. <laughs> Oh, grabe, nasa labas na pala tayo ng building. <laughs> Ang galing. Yan guys, grabe, nandito pala tayo sa building guys. Oh no. Pupunta pala tayo sa camp ng Avengers. <laughs> Ang galing. Tara tara. Ayan oh. Let's go. Grabe naman, nasa labas na pala tayo guys. Pero kailangan natin tumakas. Eh mukhang hinahabol tayo ni Mister Stark. Ayan oh. Teka, kailangan pala natin ng hagdan dito guys. Wait, asa na yung hagdan dito guys? Oh no, hindi ko makita. Ayun, nandito na pala nakalagay. Eh, kaakyat na lang pala tayo. <laughs> Di na tayo mahihirapan hanapin yung hagdan. Teka, ba't may malaking electric fan dito? Tinatangay tayo. Pero lalabanan natin yan. Let's go! Yan guys, sa wakas nakatakas na rin tayo. <laughs> Grabe, ang galing naman natin guys. Yan oh. Eh, kailangan pala natin mag-ingat dito kasi baka malaglag tayo dyan sa ilalim. Oh no, ang ganda naman dito. Tara tara, mag-iingat lang tayo dito guys. Kaya ayoko malaglag dito sa ilalim. Yan dito yung mga pupo ni Mister Iron Man. Yun, nandito na rin tayo sa wakas. Kailangan pala natin patayin dito itong mga ano, para mawala yung mga usok dito dun sa taas guys at makadaan tayo. Tara tara, let's go. Wait, teka, meron pa palang isa dito guys. Ito, kailangan natin patayin to. Yan oh. Eh, kailangan pala tatlo yung papatayin natin. <laughs> At nag-iisa na lang guys. Alam ko nasa taas yun. Yan oh, ito yung isa guys. Let's go.
Oh, di ba? Nawala na yung usok guys. Tara tara, makakadaan na rin tayo sa wakas. <laughs> Yan oh. Grabe, let's go. Teka, bakit may malaking electric pan na naman dito guys? Tara tara, bahala na kung saan tayo dadalhin yan. Let's go. Ang galing. What? Nakakahilo naman tong daan na to guys. Mamaya malaglag tayo. Oh no. Eh, kailangan pala natin mag-ingat sa pagtalon guys. Ayan oh. Eh, ang dali lang pala nun. Let's go. Malapit na tayo. Tatalon tayo dito guys. Ayan oh. Tara tara. Wait, teka. Andito na tayo sa ano, sa kaibigan ni Mister Stark. Ayan oh. Yung naka-Iron Man guys. Oh no. Grabe, naka-armor siya ng Iron Man. Oh no. Kailangan natin tumakas guys. <laughs> Eh, kailangan pala natin siya baril na netong bazooka. Tara tara. Eh, paparilin natin yan para di niya tayo mahuli. Ayan oh. Ugs, oh no, binabaril niya din tayo guys. Oh no. What? Oh no, maabutan niya na ako. <laughs> Takbo. Oh no. Yan oh. Oh no, malapit na siya mamatay guys. Ugs. Yun, napatay na rin natin siya sa wakas. Tara, let's go. Tumakas na tayo dito. <laughs> And guys, mag-i-slide pala tayo dito. Let's go. Eeeeee! Grabe, ang lakas ng slide. <laughs> Oh, dito na tayo napunta. Ang galing. Tara, tara, let's go. Lalabas na tayo. And guys, magpapahangin na naman tayo sa electric pan. Let's go. Iiwasan lang pala natin itong mga laser guys para di tayo matamaan. <laughs> Yan o, astig. Yun, sa wakas, natapos na rin natin dun guys. Eh, kailangan pala natin gumawa ng hagdan dito para makadaan tayo. Ayan o, eto pala yung gagawin nating hagdan guys. Yan o, lalapag lang natin dito para makatulay tayo. Ayan, ang galing. Ang astig naman nito guys. Ayan, sa wakas guys, kakalabanin na natin si Iron Man. Ayan siya guys, <laughs> oh no! Tara tara, ilabas na natin yung bazooka natin guys. Ayun oh, babarilin pala natin yung kamay nito para hindi siya makabaril din sa atin guys. Ang galing, ayan oh, nabaril niya na tayo guys. Ayan oh, papatay na natin yung isang kamay nito guys. <laughs> Ha, apple, pinya, apple, burger. <laughs> Yan, konti na lang guys, matatanggal na yung isa niyang kamay. Patay na si Iron Man. Boom! Sabog! Ang galing! Tara tara, napasabog natin si Iron Man. Itsasakay na tayo. Makakatakas na rin tayo sa wakas. Malapit na tayo makatakas guys. Ayan oh, nakikita nyo ba to? Yung nakikita ko?
Andito na yung helicopter guys. Tara tara, sumakay na tayo at tumakas na. Yan o, let's go. Hanggang sa muli. Paalam!